Ayun na po yung ating kabirhen. Isa na po siyang ganap na lechon. Hala. Ayun. Akala ko nabawasan. Hinahanap ko to eh. Yung may ano sa ulo. Maitim, ayun oh. One. Buti hindi nababasag oh. Mukhang kukulangin yung tray natin guys ah. Oh, ang dami oh. Ay, wala stick na yan oh. Talaga rin naman oh. Talaga rin naman oh. Oh. Ay, agoy, agoy. <laughs> Agoy, agoy. Ang dami na naman. Hmm, meron pa rito. Ayan. Meron pa dyan. Ayan. Meron ba sa mga lapag-lapag dyan? Isa na namang amazing na buhay. February twenty-four. Andito naman tayo sa ating alagaan. May itlog ba? Yan, talagang hindi ko mahanapan ng oras guys yung paggawa ng pugaran nila dito. Kaya <laughs> dyan na lang nangingitlog sa may kanal. Kaya wala pa namang ulan. Kaya dyan lang muna sila. At uh, ito mga dumalaga pa naman to, hindi pa naman natin ginagamit yung itlog na ay, putres. Ano to? Ay guys, sayang oh. Uy, namatay yung isa nating hen guys. Oh. Anong nangyari kaya dito? Hmm. Malaki pa naman ito. Kung pwede pa itong gilitan guys. Eh, gilitan ko. Ano, malambot pa. Nagpakain ako. Ano pa to eh? Buhay pa to eh. Yung pinakamalaki pa naman na kabirhen guys oh. Pambihira. Ano kaya nangyari? Ah, parang lumabas yung ano niya guys oh. Yung sumabog yung puwet niya. Sayang naman. Sayang naman guys. Papaduguin ko at uh, kung pwede pang katayin to. Malaki to eh. Ano yan eh, dalawang kilo ito. Mahigit. Hmm. Ah. Ayun guys, uh, napadugo ko pa. Ayan oh. Uh, paduguin ko lang muna. Hindi kakatayin ko mamaya. Tatapusin ko lang muna yung pagpapakain natin sa mga ibang alaga. Na, nagulat din ako. Nakita ko na to kanina, parang ano, hindi nga maganda itsura ng puwet niya. Akala ko naman, ah, uh, napwersa lang sa pangitlog. Grabe. Parang ano guys eh, uh, sumabog yung puwet niya. Parang gano'n na nangyari. Hindi naman siya tinuka. Hindi siya tinuka, ano.
Ayan oh. Hindi ko alam kung nangyari. Kaya na okay pa yun eh. Nagpakain ako eh. Bigla, pero yun nga, napansin ko yung puwet niya kanina eh. May dugo-dugo na. Sabi ko titignan ko. Sabi ko pa naman titignan ko nga kung anong naging problema. So tinapos ko muna yung pagpapakain sa iba. And then ito nga mag-vlog uh, sana ako. Ayun, nagulat ako. Na-surprise ako. Pinakamalaki to guys. Pinakamalaki. Ito siguro kulang tatlong kilo pala. Ito yung pinakamalaking dumalaga natin. Pinakamalaki sana ito. Ito inaasahan ko sana na magiging ano eh, uh, future breeder natin. Kaya lang ayo. Yan, ganyan nangyari. Ito eh, dalawang lutuan to. Malaki to eh. Dalawang lutuan sa amin to. Well anyway, wala, wala tayong magagawa. Ganyan talaga nangyari. Hindi ko naman alam kung ano talaga nangyari sa kanya. Ayan, so ayan, ilig, patuluin ko lang muna ng dugo and then tuloy ko muna yung pagpapakain sa ano. Hindi, tuloy ko pala muna yung pagbablog ko. Na naudlot eh. Magbablog ako eh ha. Hmm, teka, punta tayo dun sa ano. Tuloy na natin. Wala tayong magagawa dyan. Tege bells na eh. Ayan. Pambira oh. Nakita niyo to guys, ang dami ko nasa clinic. Ito mga nasa clinic to, may bulutong, may sipon. Mantakin mo yung pang pinakamasigla, pinama, pinakamalaki ang namatay. Hindi ko malaman kung bakit. Hindi naman imposible namang tuk-, matuka-tuka nila kasi malaki yun, dominante yun eh. Pero nagli-, nag-iitlog na yun eh. Ang tinitignan ko noon, baka sa pag-itlog niya, ah, pumutok yung puwet niya. Kasi may nangyayaring gano'n, may napapanood akong gano'n eh. Pumuputok yung puwet ba? Nagsusugat, parang sumasabog yung puwet. Parang yun ang nangyari sa kanya eh. Kasi nga kanina napansin ko, may dugo-dugo na yung puwet niya. Kaya nga sabi ko, titignan ko, tapusin ko lang muna yung mga ginagawa ko. Kaya lang, hindi na umabot. Grabe na pala ang tama niya. Well anyway, kahit naman tignan ko kanina yun, wala rin naman ako magagawa kung talagang fatal yung ano eh. Kung fatal na talaga yung tama niya sa puwet eh. Puwet kasi yun eh, wala tayong magagawa ron eh. Pag talagang sumabog na yung puwet niya. Well anyway, yan, isa pong, yan po, uh, isa pong katotohanan guys na talagang ang livestock business ay unpredictable. Hindi natin nahawak ang buhay talaga ng mga alaga natin. Nakita niyo yun, napakasigla, dominante, pinakamalaking uh, dumalagang hen ko. Uh, bigla-bigla ganun mamamatay. So yun, talagang ano, ito realidad talaga guys ng farming. Hindi talaga natin masasabi ang buhay, hindi natin talaga hawak ang buhay ng ating mga alaga. Kaya yun, well, moving, move forward na lang tayo, ganun talaga. Pero ito, uh, tingnan natin, may itlog dun eh. Tabi ko muna rito sa taas. Ah, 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 ah.
Tabi ko muna sa taas kasi mas delikado sila sa baba eh. Lagay ko muna rito. Ayan. Oh, nakita mo itong mga to. Oh. Ay, walas di kayo. Napakarami na yun na maitlog yan ah. Hmm. Ayan, ganyan yung nangyari guys. So pag nangitlog sila, may time na pumuputok yung puwet nila. Nakita ko na yun sa mga pinapanood ko na may mga alagang layers. Pumuputok yung puwet. Mm-mm. Kay Alvin Badwa. Alvin Badwa yun. Nangyari sa kanya yun. Sa White Leghorn niya. Pinakita niya yun sa vlog niya. Pumutok yung puwet. Sumambulat yung bahay itlog eh. Mm. So, at namatay din. Namatay din yun sa kanya. Pero ito kasi, ang liliit ang itlog nila eh. Oh. Ano ba yan? <laughs> Hayaan mo na, hayaan na natin guys. Wala na yun, ganyan talaga. At least masarap ang ulam namin mamaya. Ano kayo, ano kayong iluluto ko dun? Tinola, no? Sarap tinola yun. Tapos yung iba adobo. Kasi malaki yun eh. Hindi po, ano, sayang yun pagka isang lutuan lang. Dalawang putahe yun. <laughs> Ayan, mamaya na tayo mga kolekta. Sini, pinasilip ko lang muna sa inyo yung ating mga Dekalb Brown. Hindi ko na sila inaangat guys. Yung dati pinapakita ko, inaangat ko sila. Hindi ko na ginagawa yun kasi nadi-disturb pala. May nag-advise sa akin na wag ko daw gawin yun. So yun. Uh, hindi ko na inaangat sa pugaran. Uh, hinahayaan ko na lang muna matapos. And then sa, saka tayo papasok. Kaya lang yung mga nagkalat na itlog sa lupa, yung pinupulot ko kasi uh, prone sila sa tuka eh. Pagka nasa lupa eh, mas prone sila na matuka ng ibang manok, ng ibang kasama nila. Oy, ano ba nangyari sa kasama nyo? Sa ate nyo? Ate nyo yun eh. Ah, ano nangyari sa ate nyo? Ito yung sumunod na malaki. Oh. Yan ang next in line. Pero yung talaga namatay na yun ang pinakamalaki. Sayang. Well, yan talaga. Ayan guys, so mamaya na lang ulit magbababa tayo ng Muscovy duck. At uh, pwede na ibaba yung ating mga mus mga Muscovy ducklings. Yung pinakita ko sa previous, previous vlog ko. Mamaya bababa natin. So tapusin ko lang muna yung pagpapakain. So pinasilip ko lang muna sa inyo. Ayan guys, oh, oh nagpapagawa na. Papagawa na ng bahay guys, oh. Ano yan, two story. Dalawang kwento. <laughs> Ayan. Tapos na tayo magpakain ng lahat ng mga alaga at uh, nalinisan natin mga kulungan ng baboy. Hmm. Sila.
Ano, naninimot ka pa? Ay, naninimot ng ano, Madre de Agua, yung mga natapon niya kanina. Mm. Ito siya. Ito sila guys, oh. Mm. Yan. Ayun si Mama Duck, lumabas eh. Tinakpan ko na to. Nakal nakalusot siya rito. Ayun, tama, sakto. Pumasok siya ron. Teka, huli muna natin. Ayan. Siya muna yung ilalagay ko ron. Ayan. Ayan. Dito natin sila lalagay. Isasama na natin dun sa ano, yung natirang ano, natirang dalawang ducklings ay, no? Yung mga nauna, yung paisa-isa na pisa na nakaraan. So, dito na siya. Naka na. Uh, alagaan mo na rin yung dalawa na yan, ha. Teka lang. Kukunin ko yung anak mo. Ayan. Ayan. Lagay natin sa balde. Hmm. Ilan ba to? Wala. Wala. Ayun. Akala ko nabawasan. Hinahanap ko to eh. Yung may ano sa ulo. Maitim. Ayan oh. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Pito. Pito guys ang kanya napisa. Alog. Ah, alog. Alog. Hmm. Nabugok. So tatlo yung hindi niya napisa guys. Tatlo. Out of uh, seven, eight, nine, ten. Out of ten eggs. Pito. two, four, uh, oo, pito. three, four, five, six, seven. Pito. Pito yung kanya napisa. Hmm. Yan. So ito lilinisin natin mamaya para magamit na uli ng iba. Ayan. So lagay natin ito dun. Ayan sila. So dito na muna sila. Yung nanay nila, siguro mga three four days ko lang isasama yan. Or five days maximum. Tapos ibabalik ko na yan doon. Yung tama lang na maano na, ma-incubate niya itong mga to. Mainitan muna. Hmm. Oy, kayo, ano? Ano ka? Ano ka? Ano ka? Ano ka? Hmm, ano ka na?
Ayan. At uh, may instant uh, foster mom yung dalawa. <laughs> Sayang, sayang hindi umabot yung dalawa, namatay. Hmm. Ayan. Bali ito ay uh, siyam. Ayan, siyam. Ito naman, ibebenta rin kaagad natin to. Yan, may nakapila kasi. One or two weeks, benta kaagad yan. Hindi ko na patatagalin yan. Hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. fifty pesos lang naman ang benta natin <laughs> yan. One week old. Ayan, so paalagaan lang muna natin kay Mama Duck hanggang sa lumakas lang muna. And then kukontakin ko na yung nakapila. Ayan, may pila po kasi sa ducklings sa uh, hindi po ako masyadong kumukuha ng reservation kasi hindi po hindi pa po maganda ang ating uh, production. Ayan, so ano lang kayo, abang-abang na kayo sa mga videos ko. Pinopost ko naman po yun sa mga videos ko kung meron tayong pambentang ducklings. Kaya lang ito kasi ito po yung mga dati-dati pa talaga na ano, na gustong bumili, kaya uh, inuna ko muna sila. Yan, tatlong tao lang naman yung nakapila na yon. Kapag natapos yun, wala na uling pila. So yun. Uh, sa video na lang po tayo magre-refer. Hmm. Ayun oh. Well protected kasi sila pagka may kasama silang Mama Duck. Di pa ako nakabili ng ano. Ito dapat Integra one thousand ang ating ipapakain. Kaya lang di pa ako nakabili, kaya nilagyan ko lang muna ng darak sa mais. Yan, para lang may makain sila. And then ito, yung tubig tayo. Ayan. Hmm. Then kina lagyan natin karton. Kasi yung paa nila hindi pa nila masyado ma mahugot ba, mahina pa sila eh. Na, na, na ano man, nasisilat pa sila, hindi nila maibalik. Kaya nilagyan natin karton. At the same time, yung hangin sa ilalim para ma-prevent natin pumasok. So ito, sasara na natin. Ito kahit di natin takpan tong harap kasi kasama naman si Mama Duck. Kasi usually tinatakpan ko ng plastic. Pero since kasama si Mama Duck, kahit wala na to. Kahit itaas na lang natin ganyan yan. Yan. Yan ang magiging itsura niyan. Mm. Ayan. Ayan. So, harvest naman tayo ng ano, harvest ng itlog and then uwi para makatay na yung ano, namatay na hen natin. Matigas na yun eh, ha. Pero pwede pa yun basta napadugo. Napadugo ko naman eh. Naglilim. Naglilimlim yung ating Rhode Island, oh. Hmm. Ano? Ano problema ma? Ha? Ano problema, Tisay? Ano problema, Tisay? Hmm? Mag-ano pa tayo? Magsasakate pa? Ha? Magsasakate pa ako. Kumain ka naman ng ano, darak sa mais. Ha? Bait ni Tisay, oh, guys. Oh. Ay, cuma, cuma. Ay, cuma, cuma. <laughs> Hmm. Mamaya kayo kakain damo. At kumain naman kayo ng darak sa mais saka Madre de Agua. Hmm, Gul. Gul! Mamaya na brother ah. Ano to sa to? Ano itong puti na to? Kala ko kanin. Hmm. Ano to? Pintura? Ba? Hmm. Mamaya ah. Saka, magsasakate pa ako. Wala kayong stock ngayon. Oh. Ito may tubig ka rito ah. May tubig ka ron ah. Bambi. Grabe yung tiyan ni Bambi guys oh. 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 Grabe yung tiyan ni Bambi oh. Hmm, laki. Hindi pa kumain ng damo yan. Darak sa mais at uh, Madre de Agua pala kinain yan. Pero ano na. March six guys, abangan nyo. March six. And then, uh, bilang pa tayo ng ano, within ano, forty-five to one hundred forty-five to one hundred fifty-five days po yan. one hundred forty-five niya is March six. Hmm. Bambi. Cuman, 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 cuman. Cuman, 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 cuman. Yan. Ikaw. Cuman, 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 cuman. Umaamo na rin si Tisay dati, ano, maalop ito, alop ito dati. Ngayon ay umaamo na siya. Ano yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ngayon ay umaamo na si Tisay. Hmm. Sinasanay ko sa himas para ano, maganda kasi hindi mailap, para hindi mahirap alagaan ba. So napansin na, kung mapapansin nyo, mapamanok. Dito sa aking mini farm, mapamanok, mapa Muscovy duck, lahat po yan ay lumalapit sa akin. Yan. Para hindi sila mahirap alagaan. Ako po'y taong animal. <laughs> Joke lang. Taong animal. Okay. Let's harvest the eggs. Mm. Ayan guys, so bago tayo umuwi, harvest muna tayo. Ito, meron na. Sinasabi ko yun, ang liliit ng itlog nila oh. Kaya nagtataka ako paano sumambulat yung puwet nun. Ito lang kaliliit ng lahat ng nakakuha kong itlog pa ito. Parang itlog ng ano, itlog ng kalapate. <laughs> Ang liit eh ha. Kasi mga nag-uumpisa pa lang yan eh. Taka, tataka ako paano ano yun. Paano na sumabog yung puwet nun. Hmm. Lakas-lakas kahapon eh. Yan sila. Nagkukumpulan doon sa may tubig. Sara mo natin.
<clears throat> Yan. Tahimik na at uh, alas dose ng tanghali. Yan. So ito kanina hindi ako nakapag-harvest kayo na umaga. So ito, lahat itong kukunin natin mula kayo ng umaga. Yan, meron na naman dun, oh. Hmm. Akin na yan. Makalalabas pa lang, oh. Oh. Buti hindi nababasag, oh. Mukhang kukulangin yung tray natin, guys, ah. Oh, ang dami, oh. Ay, wala stick na yan, oh. Talaga rin naman, oh. <laughs> Talaga rin naman, oh. Oh. Ay, agoy, agoy. <laughs> Agoy, agoy. Ang dami na naman. Hmm, meron pa rito. Ayan. Meron pa dyan. Ayan. Meron ba sa mga lapag-lapag dyan? Minsan meron din sa mga lapag-lapag dito eh. Hmm. Wala, wala. Yan, harvestin na natin to. At uh, may waiting yung ating suking ano. Nagtitinda ng agahan doon. Pitong piraso na nabigay ko kahapon kasi nga may kumuha na ng isang tray. And then may pasobra tayong pito. Yun yung, yun ang ibinigay ko sa kanya kahapon kasi wala siya titinda ngayon. So sabi ko, yung kulang, ngayon ko ihahabol. Sabi ko nga umaga, kaya lang hindi ko na nakinaya talaga. Na-busy na talaga dito. Pag ako kasi nag-umpisa rito sa farm guys, yan at ano na yan, hanggang tanghali na yan. Kasi sa pagpapakain pa lang, inaabot na ako ng dalawang oras, o ganyan. Kasi kasama na yung linis doon. Kasi hindi mo lang naman, lalo ng baboy, hindi, hindi mo lang naman basta-basta papakainin yan. Sabay linis din na kulungan niya kasi may mga poops. So, habang kumakain sila, naglilinis tayo. And then yung Muscovy duck, palit tubig pa yan bago tayo magpakain. So talagang ano, matrabaho din talaga. Pero syempre enjoy, enjoy tayo. Hmm. Ah. Dami oh. Ito day, sorry ah. Kailangan, kakailanganin kita iangat. <laughs> Kasi pauwi na ako eh, ha? Pauwi na ako day eh. Sorry. Sorry. Kailangan ko nang kunin. Tanghali na. Naghihintay na yung uh, may-ari. <laughs> Pupunasan ko pa to. Uh, dito ko na nga lang pupunasan. Para pag uwi sabay dadaan ko na doon. Kasi sa kanya rin naman ko dadaan eh. Minsan nga pagka ano, wala akong maibigay, sa iba ako dumadaan eh.
<laughs> So, doon ako dumadaan sa ano, umiikot pa ako eh. Sa kabilang face ng subdivision. Wag lang niya ako makita eh. <laughs> Ah, kinulang yung tray ko. Kinulang yung tray ko guys oh. Teka. Teka, teka, teka. Kinulang yung tray ko. Kuha tayong bago oh. Puno na kagad oh. Hmm. Meron pa. Meron pa dyan. Wait lang, babalikan ko yan. Ayan. So talagang ano, isang tray mahigit na tayo talaga ngayon. Isang tray at uh, kahapon siyam na piraso ang sobra ko. Ayan. Balik tayo ron. Hindi ko na nga sasara yung pinto. Hindi naman sila lumalabas eh. Sandali lang naman ako eh. Hmm. Ayaw talaga yung kabir natin guys oh. Bawasan pa oh. Di bale. Okay lang yan. Ang ano ko naman guys eh, parang nararamdaman ko, gusto ko na mag-concentrate na lang dito sa mga layer ano, brown eggs. Nakakita ko yung potential guys. Napakarami pa rin nakapila ngayon. Yung mga uh, umu-order sa akin ng ano, brown eggs. Ang dami pa rin pila kasi nabibigyan ko iba, may pumapalit na iba. So yung pila hindi nauubos. And then yung iba, yung iba kasi guys repeater. Yun nga, katulad nung sa agahan, yung nagtitinda na agahan. Pangatlong ano, pangatlo, pang-apat niya na ito. Itong i-deliver ko sa kanya, pang-apat na. Tapos yung tapat bahay ko pa, tabing bahay ko pa. Hindi ko pa nga naaalok yung mga ibang ano eh, kakilala ko dun sa block namin eh. Tahimik lang ako eh kasi pag nag-alok ako sigurado magkukuhaan yun eh. Kaya nakita ko talaga yung potential guys dito sa ano, sa egg, brown egg business. Kaya iniisip ko nga na ano, talagang ano, magko-concentrate tayo rito. Sorry, kailangan kita iangat ha. Sorry, sorry, sorry. Tandaan lang, konti lang naman. Hmm. Meron pa ba? Meron pa ba? Wala na. Ayan. Sige na. Baka na. Ayan. So, two, four, two, four, five, seven. Uh, six. two, four, six. Ayan. Meron pa yan. May mga itlog pa yan mamaya. Hanggang ano yan eh. Hanggang hapon nga yan eh. Ayan. So, nag-average nga po tayo ng isang tray at uh, siyam na piraso. Kahapon gano'n na nakolekta ko eh. Ayan. Hmm. Ayos. Ang maganda rito guys, sa uh, inilalabas nila, lahat is good. Good size ba? Sa ngayon ha, good size. So, lahat po yung nabebenta natin. Hmm. Ayan. So, tara. At uh, uwi na muna ako. Ito, idadaan ko na to. Yung kulang kong ano, kulang ko dun sa pitong piraso na ibigay ko kahapon. And then, katay. Kakatayin natin yung inahin. And then, uh, yan, balik mamaya hapon. So, yan. Yan po ang ating uh, buhay dito sa ating mini farm. Yan.
Ayan guys, nakatay na natin. Hindi ko lang po masyadong isesentro kasi mahihit po tayo ni Y T. At uh, baka hindi, hindi, na, hindi na naman po natin ma-upload itong video na to. So ayan po ang timbang niya, dalawat kalahati. So ito po ay natanggalan ko lang ng balahibo, intact pa rin yung kanyang laman loob. Uh, ulo, paa, andyan pa rin. Pero ano, ayan, ang, ang laman guys, oh. Malaman, dalawat kalahati, biruin nyo, sayang. Ang laki sanang inahin. Pero yan, ganyan talaga. So ito po, ituturbo ko na lang pala. Tuturbo ko na lang kasi taba eh. Parang masarap iturbo. So yan, yun na po ang lutong gagawin namin. So pang ilang araw ding ulam to. Ayan. Ayan guys. Ito na siya. Mm. Ayan na po yung ating kabirhen. Isa na po siyang ganap na lechon. <laughs> Oh, hindi siya nasayang, at least hindi siya nasayang, napakinabangan pa rin natin. Ayan. So, ayan. Talagang nangyayari po yung mga ganyan, guys. Hindi natin maiwasan. Talagang hindi natin hawak ang buhay ng ating mga alaga. Um, pero at least ay napakinabangan natin siya. Ayan guys, so siguro mga thirty minutes pa. Ako'y gutom na. Uh, eight thirty na ng gabi. Yan, malaki kasi kaya medyo matagal maluto. Um, pinapaluto na lang namin. So, bago tayo magtapos, shoutout po muna tayo. Uh, shoutout po kay uh, South Runner Official from K S A. Ano to? Kingdom of Saudi Arabia. Yan. So, shoutout na lang po muna sa inyo lahat guys. Hindi ko pa na dadaanan lahat ng comments ko. Pasensya na po. At uh, napakatagal po na pong hindi nakakasagot sa mga comments kasi hindi na kinakaya talaga ni Kabokal's. Pero yan, shoutout na lang po muna sa inyo lahat. And syempre sa lahat po ng mga solid Kabokal's, shoutout po sa inyo. Sa mga solid viewers, shoutout po sa inyo. And syempre sa ating kaibigan po ni si Sir Boyet from U S, shoutout po sir. And uh, sa mga bago sa channel ko, kung nagustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!